Good morning po sa inyong lahat, mga kapatid. Ako si JDB, ang inyong abang lingkod. Meron hong latest survey na lumabas nitong, actually kahapon ko to nakita. Oh, kagabi pagkatapos ng live stream natin. Aba, ang sinasabi nga ron sa isang balita, I believe that was TV5, ay halos 60%. Okay? Pero rito naman sa GMA News, diniretso nila. 59% of Filipinos satisfied with Marcos admin in December 2024 according to SWS. Yun. Now, naalala ko lang kasi rin, nung nakaraang merong survey na ganyan, parang medyo bumaba yung sa trust rating ata yun, performance ni PBBM. That's for the November. Diba? Pero hindi ito SWS ha. Isang survey ito eh. Kung di ako nagkakamali, Publicus Asia. Yun, tama, Publicus Asia. Yung isinadsad talaga ng todo-todo si PBBM. Ngayon, ito naman hong sa SWS, kahit na sabihin natin na tawag dito, minsan hindi nakakatuwa or madalas hindi nakakatuwa. Ganun talaga yung survey eh. Sometimes favorable, sometimes hindi. Di ba? But we have to take it based on its face value. So ngayon, nakakatuwa. Kasi bakit? Siyempre, pabor sa gobyerno natin. Eh, nung panahon ni dating Pangulong Duterte rin naman eh. Diba? Lahat ng positibo, tuwang-tuwa rin naman tayo. Ganun po tayo mga Pilipinong matitino ang isip, sumuporta. Bakit? Eh gusto natin kaayusan. Gusto natin, di ba? Para sa ating bayan, paano tayo nga asenso kung puro kademonyohan ang nasa utak natin? No, katulad ng mga ipinagdarasal ng mga taga-kabilang parlor ngayon. Sabi ko nga, bakit kayo ganyan ang ugali? Ha? Marcos loyalist ang nagdala kay Duterte sa stardom. Naging presidente. Mga Marcos supporters ang bumitbit kay Sara. Oh. Nirespeto nila yung 6 na taon ni Duterte kahit na mulat sapul pa lang, si Imee lang talagang friends nila. Ayaw nila kay BBM. <laughs> Di ba 2021 pa nga lang, binabanatan niya na si BBM dahil hindi naging vice president ni Sara. Bagkus baliktad, si Sara ang naging VP ni BBM. Doon niya sinimulan ng paninira, hindi niya makontrol. Di ba? Hindi agad ito tinalikuran ng mga Pilipino si Digong, inuunawa. Kasi baka nag-ulyanin, gurang na kasi, gano'n. Ibig sabihin gurang, matanda na. Oh. Ngayon, eh, puro paninira. Sabihin man nila na yung satisfaction rating ni Duterte nag-80%, mga ganon. Kukumpara dito kay PBBM na 59%, tuwan-tuwa na tayo. Mga kapatid, 59% is really something para sa administrasyon na nako, wala hong pahinga 24/7. Sunod-sunod ang batiko, sunod-sunod ang paninira. Mabuti sana kung may mga basehan.
'Di ba? Yung mga paninira pa naman nila, mga walang mga basihan, puro ngaw-ngaw lang. O maglalabas ng basihan, nak ng putya, pinilipit pa. 'Di ba? Katulad nitong ginawa ni Alvarez o doon sa explanation ni Quimbo, wala raw authorization. 'Di ba? Sariling conclusion niya lang, and that thing cannot stand before the Supreme Court. Conclusion mo yan eh. Imahinasyon mo yan. Hindi iyan ang totoong, hindi yan ang masasabi ng totoong nangyari. 'Di ba? Now, sinasabi rito, 59% po satisfied sa administration ni PBBM. Bakit? Eh kasi ho, naalala ko lang dati, noong 2024, sinasabi rin na may survey din yan eh. Nakakakita ba mga Filipino ng pag-asa sa Marcos administration para sa susunod na taon, which is the 2024? Ngayon, dahil nakakuha po si PBBM ng 59% na sa year-end, aba, eh malaking, malaking bagay na yan sa kanya. Diba? Ibig sabihin, tuloy-tuloy lang ang kilos na a-appreciate ng higit sa majority mga Pilipino because majority is 51% and that's 51, 59, the more than majority. Di ba? Tuloy-tuloy lang, nakikita rin ng makikita rin ng mga tao yan. Mga maraming mga DDS na nakakakita na rin, na-appreciate nila yung pagsisipag ng ating Pangulo. Eh hindi nga naninira Pangulo natin eh. Maswerte nga yung mga demonyo, hindi nakukulong. Hindi katulad ng nakaraang administrasyon, which is dapat ganun ang ginagawa ng Pangulo eh. Di ba? Huwag mo nga hayaan na na abusuhin ang demokrasya, na abusuhin ang freedom of speech. O eh, ganun ang Pangulo natin. Talagang sabihin na natin, eh, nasanay na na altanghap nila nung araw ang mura ng mga kababayan natin na nakalaban nila, na hindi naniniwala sa kanila dahil sa tindi ng paniniwala. Pero naman, tingnan nyo, pag may nagsasabi nga dyan na nanakaw ni BBM, show the proof, walang makapaglabas. Ituturo yung mga kaso sa korte na kinaso ng PCGG na isa-isa nagkakandalaglagan because of lack of sufficient evidence. Yung iba nga, hindi na nga sufficient ang pinag-uusapan eh. Lack of evidence eh. 'Di ba? For almost 40 years, tama? Or more than na nga. 'Di ba? Walang naipapakitang ebidensya hanggang ngayon. Oh, sipag ng presidente, 'di ba kayo natutuwa doon? 'Di ba? Walang minumurang mga Pilipino, walang pinagbabantaan ng buhay. Tuloy yung trabaho sa war on drugs. Bultuhan din ang nalalansag. Walang napapatay, nabibigyan ng pagkakataon yung iba. 'Di ba? Yung mga gustong magbagong buhay, nabibigyan. Yung mga hindi gustong magbagong buhay, ayun, nakakasuhan pag nahuli. Oh, na, 'di ba? Kailan lang merong lumabas na nitong January lang, merong lumabas na balita, 'di ba? I believe that was 2 days ago na Ano na yung mga kila Mayo, naalala niyo yun? Sa WPD, yung bodega ng mga S, yung nabanggit sina Sosongco, di ba naalala niyo nagkaroon ng Senate hearing niya nun sina Bato de la Rosa? O yun, lumabas na yung katibayan na kinasuhan ng gobyerno. O merong hold departure order, di ba? Ang punto ko dito, yung mga na-involved sa illegal drugs na gusto nang magbagong buhay, makakapagbagong buhay, hindi katulad ng nakaraang admin. Para masabi lang na may achievement, yung nagbagong buhay, ipatatawag. <laughs> Kunwari tatanungin, may itatanong lang. Tapos mababalitaan ng kapamilya, huling labas na pala yan nung kaanak nila, pinatay na. Biglang nanlaban na daw. Anak ng baka. Diba? So mainam ngayon na nakikita po natin. Sinabi naman po ni BBM yan eh. Magpo-focus siya sa ekonomiya at sa food security. Hindi niya sinabi na magpo-focus tayo, ubusin natin yung mga drug lords, ubusin natin yung mga corrupt. Hindi siya nagganon eh. Diba? Ang sa kanya, kung ano yung pinaka number one na idinadaing ng sikmura ng taong bayan, yun ang tinatrabaho niya. But it doesn't mean ito tolerate ang mga corrupt. Hindi ganun yun. Eh, ito na nga lang, ilagay na lang ninyo ang sarili ninyo. Na kayo ang presidente, na ang iyong pag-upo, ang iyong administrasyon, eh, nasa ilalim po ng tinatawag na public scrutiny. Yung tawag dyan, bukod doon sa public scrutiny, eh kumbaga, this is the testing na pwede pa ba natin talagang mapagkatiwalaan ang mga Marcos na magsilbi sa taong bayan? Diba? Kasi kapag si PBBM po pumalpak at nagnakaw sa pera ng taong bayan, wala nang Marcos na makakaapak ng Malacanang, sabi ko sa inyo. Madadamay at madadamay lahat yan. Di ba? So kung ikaw yung nasa kalagayan niya, sabi nga, naalala ko yung interview ni TP pala sa kanya dati, na, ano, na, eh bakit para sa iyo, ano ang public service? Ano, yeah, public service, sabi niya. Yun yung pinag-usapan nila, di ba? Ang sabi ni PBBM, well, for me, that's a sacrifice. Sabi niya. Eh, bakit gusto mong, ay, ganda na ng buhay mo, nandiyan na lahat sa'yo. Di ba? Pera, di ba? Negosyo, yaman ka na, okay naman pamilya mo. Oh, nakabalik ka na sa politics. Eh, bakit gusto mo pang magpresidente? Bakit, sabi nga ni TP, eh, bakit gusto mo pang pahirapan ang sarili mo? Ganda ng sagot niya ron eh. Di ba? Oo, nasa akin na lahat. Totoo sila nang mahihingi eh. Pero, Sabi niya, hindi ko maatim na yung alam niyang meron siyang pwedeng magawa, tapos siya nakikita niya na yung mga batang, di ba, kapos sa oportunidad, di ba, na meron pala siyang pwedeng magawa. No. So ngayon, nabigyan natin ng pagkakataon, palagay ko naman ho, ang ating presidente magtatrabaho ng maayos yan. Dahil sa kanya nakasalalay ang pagkakataon ng iba pang mga Marcos except Imee daw. <laughs> Diba? Na makapagsilbi uli sa Malacanang bilang presidente ng Pilipinas. Ay nako. Eh yun na nga lang eh. Aayawan nyo tong ganitong presidente. Nak ng putya, ang bait-bait. Kami na ngang nakasuporta sa kanya ang nagagalit. Mr. President, gusto na nga naming magalit kayo. <laughs> Binabatikos namin ng presidente. <laughs> 'Di ba? Ang natutuwa kami lalo sa kanya, katulad ng 59% dito, nakikinig ang Pangulo. Saan ka nakakita ang presidente na sobrang busy, nakakapanood pa ng mga vloggers, hindi lang pala mainstream media ang pinapanood niya, vloggers din. O, di ba nga minsan, pinuna ko ng pinuna. O, naalala niyo yung naputulan ng daliri? O, sa West Philippine Sea? Bah, kinabukasan, after 2 days. Parang kinabukasan, pumunta ng Westcom. Pinakinggan yung mga sundalo, doon niya napagtanto na iba pala yung binalita sa akin dito ng Maritime Council. <laughs> O, ginawa niya ngayon, siya na nagbigay ng medalya. Ginawa niya na yung tama doon sa protocol dahil siya yung commander-in-chief. Hindi lang yan, may mga iba pa eh. O, di ba? Kaya sabi ko, maswerte natin ngayon, may ganyan tayong presidente. And then, yung 59% na yan ng satisfaction sa niya na nakuha sa mga mamamayan, nakita kasi nila na meron kaming nakitang pag-asa noong 2024 para sa 2025 namin. Etong 59%, you can translate din doon sa nakikita rin. May survey rin naman eh, sinasabi na nakikitaan nila ng silver lining. Nakakita sila ng ganda sa hinaharap sa 2025 naman under this administration. Oh, 'di ba? Eh wala pa diyan etong ano, tong sa Maharlika Investment Corporation, yung sa National Grid, 'di ba? Na unti-unti nang pinapasok ng gobyerno natin. At eh, kung di ako nagkakamali dito, atin-atin lang 'to ah. Hindi ako naniniwalang walang brasuhan na nangyari para makuha ng gobyerno yung 20% May pumipiyok eh. Nagkaroon daw ho ng brasuhan para mabili <laughs> ng yung 20% share. And I believe, dapat po kasi talaga ganun. Mabuti na yung brasuhan na mabili, may matira pa sa kanila. 'Di ba? Tapos ngayon, open ng gobyerno, bilhin na namin yung 40% ng China. Kasi sila yung solid eh. Hindi consortium yun. Sila yung majority kung tutuusin. O, kasi itong 60%, kukunti, ano to eh, watak-watak ito ng mga negosyanteng Pinoy eh. O, 'di ba? Doon tayo pumasok eh. Itong SGCC, ito ang tinatarget ngayon ng Maharlika Investment Corporation. Ang tanong, para ba pababain ang presyo ng kuryente natin sa ngayon? Hindi po. Sapagkat walang magagawa dyan ng 20%, maliit lang yung dividendo. Ang purpose number 1 ng Maharlika Investment Fund, para makapagpababa ng budget deficit natin. Yung revenue, yung kikitain niya, mapupunta sa gobyerno, pandagdag sa panggastos. Kung meron tayong deficit, liliit na. Kumbaga 5 billion, di magiging ano na lang yan, magiging mas mababa pa. Kung uutangin natin, di ba? Eh ang gobyerno natin, ibang klase mangutang ha. Kapag ka malapit na nating matapos ang taon at talagang wala na tayong mapiga, saka sila nangungutang eh. Hindi yung mangungutang agad pagkapasa ng national budget. Ito yung aming deficit, utang na kami. Hindi, iba sila eh. Pumipiga sila. Kaya nga yung mga kagaya ng PhilHealth, di ba? Katulad ng PDIC, which is a government corporation yan. Oh, yung revenue nila dapat hindi ini-stock yun. Dapat binibigay sa national government yun. Panggastos. O, kinukuha nila. Negosyo ng gobyerno yan. Kaya nga sabi ko, loko-loko kayo. <laughs> Ayaw ninyong mag-invest ang mga korporasyon. Ayaw ninyong makuna ng budget ng kinita. Eh para talaga yan ang purpose niyan. Kaya nga nagnegosyo yung gobyerno. Diba? So ngayon, again, congratulations po sa ating Pangulo. Diba? He is, sabihin na lang natin na the Filipino people, the country is in a right track with the leading of the president. Diba? Kailangan natin sumuporta. Kung gusto ng iba na maging presidente si Sara Duterte, edi hintayin nyo na kumandidato sa 2028. Diba? Dapat ganun, bantayan nyo. <laughs> Ayoko nang ituloy. <laughs> Kung saan babantayan. Ay nako. Alright, so iwan muna natin to. <laughs>